Sa mga taong di po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po wag po kayo magsawa mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatarin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo at ituturo ko po sa inyo lahat ng mga aking manalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakitanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan, panatiling mapakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan na higit sa lahat, magmahalan at huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At magkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At <clears throat> shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po sa mga sugid ko pong subscriber po. At kahit hindi ko po nababanggitan yung mga pangalan po, ay marami po pa rin po yung mga taong ganyan na mga busilak na kalooban po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay napakahalagang bagay na rin po ito na i-kon po sa inyo. Pangsarado sa masamang kaisipan ng isang tao, ipo sa iyong hintuturo at saka itudla sa ulo ng taong may masamang kaisipan at sa parang ito ay hindi matutuloy ang kanyang masamang iniisip na gamitin din ito sa pagtigal po para mangatal ang buong katawan ng iyong kalaban. Gamot din ito sa lahat ng sakit kung igagamot ay ikarga sa tubig, ihipo sa tubig at ipainom sa may sakit. At magagamit din ito sa taong nasa bingit na panganiban upang maligtas sa anumang sakuna. Bigkasin lamang po ito sa di inasahang panganib po. Bigkasin lamang po ipo sa dibdib po ito.
Sana po pakaingatan po ito at i-share nyo po sa iba para mayroon po silang kon po. Napakabisa po ito na orasyon po, pangsarado ng masamang kaisipan ng isang tao po. Kung nagdi-devotion na po kayo o may poder na po kayo, pwede nyo po itong gamitin. Pero kung wala pa po kayong poder, pinapaalala ko lang po sa inyo, yung gagamitin nyo pang pagpoder po para magamit po nyo ito na mapaandar nyo po ito sa biglaang pangyayari po ay magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Panginoon Maria, Luwalhati, sumasampalataya po. Tapos isunod po nyo yung orasyon po nito. At kung gusto nyo po talaga mapandar po talaga, sigurado po kayo, usalin nyo lamang po yung Kuram, Iyom, Genisim, Inuwam, Bilurim, Kusaram, Uyim, Di, Samarato, Maksum, Okram, Bikrem. In-upload ko na po yun, hanapin nyo lamang po yun sa Hiwaga ng Pangasinan po. <clears throat> Kung gusto nyo po ay ipakikita ko po ngayon sa inyo para may kon po kayo yung kuram. Para may magamit po kayo na kon po, o i-upload ko na lang po sa kung may isusunod na po na kon po kasi may susunod po akong gagamutin po ngayon, kaya baka sa isang araw na lang po i-upload ko po yun o nag-upload ako tapos papakita ko po sa inyo yun. Sana pakaintay-intay na lang po yung Kuram, Iyom, Genisim, Inuwam, Binurim, Kusaram, Uwim, Di, Samarato, Maksum, Okram, Bikrem. Sunod nyo po yun ng times po. Pag nag-usal po kayo po yun, isa, kahit nag-usal po kayo, huwag nyo iparinig po. Isip lamang po na 9 times po. Makakabisado nyo rin po yun kung nangagamot na po kayo. <clears throat> Napakabisa po itong gamitin po sa kon po. Pati panggamot, pwede po ito ipainom sa may sakit po. Basta tiwala lang po kayo sa inyong sarili at focus po kayo sa inyong ginagawa. Narito po ang orasyon po. Sumitak, saratak, sa tarak. Sumitak, sa ratak, sa tarak. Sumitak, sa ratak, sa tarak. Yan po, tatlong beses po salin po. Sana po nagis niyo po ang aking bahagi po. Pakihintay-hintay po, kukunin ko ngayon po yung para malaman po yung kuram na aking sinasabi po. Kukunin ko po. Tapos, i-kanyo po, screenshot niyo po.
Nandito po yung sinasabi kong kuram. Kuram iyom ginisim inuwam bilurim kisaram muim di samaratum maksum okram bikrem. Sulat ko na lang po, saglit lang po. Para sigurado po. Sulat ko lang po. Hintay-hintay lamang po.
Narito po yung sinasabi ko pong kuram po, usalin po ng 9 times po. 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 Kuram iyum ginisim inuim bilorem kisaram muim di sa maratum maksum bikrem. Yan po. Yan po. Ito po, kung gusto po nyo talaga mapandar po yan, pagtiyagaan nyo po na i-kuan po sa isip nyo lamang po at bago nyo natapos po yung usalin po na 9 times po, isunod po yung orasyon po ito na lahat po ng mga orasyon po, kasi ito po ay nagkukuan po ng kapangyarihan po ito. Tapos nagpapalabas po ng pangkuan po ng kapangyarihan para mapaandar po mga orasyon po. Yan po. Kuram iyum ginisim inuim bilorim kisaram muim di sa maratong maksum bikrem po. Yan po. Kung hindi nyo kwan po, mag-comment lamang po kayo at pag i-reply ko po sa inyo, i-reply ko po lamang po sa inyo na kwan po, para ma-kwan po nyo, mag-gets po nyo. Maraming salamat po at sana po huwag po kayo makalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po.